Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, bayan ng Buluan sa Maguindanao isinailalim na rin sa Comelec control. Tatlong opisyal ng PNP sa Bangsamoro inirekomenda ng Comelec na suspendihin. Chinese research vessel sa Batanes patuloy na minomonitor ng Philippine Coast Guard. Pagkilala ng Google Maps sa West Philippine Sea, isang makasaysayang tagumpay.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isa pang bayan sa Maguindanao ang isinailalim sa kontrol ng Commission on Elections sa Comelec para sa nalalapit na national and local elections. Ayon kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, ibinaba ng Commission en Banc ang Resolution 11131 na naglalagay sa bayan ng Buluan sa Comelec control bunsod ng serye ng pamamaril at karahasan na nagdudulot ng pangamba sa maayos na pagdaraos ng eleksyon. Samantala, inirekomenda ng Comelec sa Philippine National Police ang pagsususpinde sa tatlong opisyal nito sa Bangsamoro Region dahil sa umano'y kabiguan na agad na maaksyonan ang hiling ng security detail ng nasawing election officer ng Datu Odin Sinsuat. Ayon sa Comelec, hindi naibigay ng mga opisyal ang proteksyong hiling ng biktima sa kabila ng makailang ulit na apela nito. Noong nakaraang buwan nang tinambangan ng election officer na si Atty. Maceda Abo at asawa nito dahilan para isailalim sa kontrol ng Comelec ang Datu Odin Sinsuat. Patuloy pa rin na minomonitor ng Philippine Coast Guard o PCG ang Chinese research vessel na Song Shan Da Wei na naglalayag sa karagatang bahagi ng Batanes ngayong araw. Ayon kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, huling namataan ang research vessel sa layong 78.21 nautical miles northeast ng Itbayat, Batanes kaninang alas 8 ng umaga. Makailang beses na ding tinawagang pansin ng eroplano ng PCG ang nasabing barko gamit ang radyo, ngunit walang sagot ang naturang mga Chinese crew nito. Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang pagmatyag ng PCG sa ilegal na pagpasok ng Chinese research vessel sa karagatan ng Pilipinas dahil wala itong otoridad na magsagawa ng marine scientific research sa exclusive economic zone ng bansa. Makikita na ngayon ang West Philippine Sea kapag binuksan ang Google Maps sa Pilipinas at malugod na tinanggap ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang pagkilalang ito bilang opisyal na label sa bahagi ng South China Sea na sakop ng bansa. Ikinatuwa naman ni House Speaker Martin Romualdez ang desisyon ng Google Maps na gamitin ang label na West Philippine Sea na aniyay hindi lang update sa mapa kundi isang makasaysayang pagkilala sa karapatang pandagat ng Pilipinas. Isang geopolitical affirmation ito na nagpapakita na may bigat ang ating paninindigan sa mata ng mundo, ani ni Romualdez. Dagdag pa na ang naturang hakbang ay tumutugma sa 2016 ruling ng Permanent Court of Arbitration na kumikilala sa karapatan ng Pilipinas sa mga bahagi ng South China Sea na sakop ng ating exclusive economic zone.
Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.